Nadulas po etong si Harry Roque sa kanyang statement. Meron kasi tayong nabasa na isang article ng isang media at ito ay tungkol nga dito sa or tungkol kay Digong. Matatandaan niyo po na kinasuhan ng plunder and graft and corruption etong si Duterte at si Bong Go ni Senator Trillanes. Kaya suportahan natin si Senator Trillanes. Hindi na siya po tatakbo sa national post, kaya hindi po siya nagpapapogi. Ang tinutukoy ko ay si Senator Trillanes. Katulad kasi na sinasabi na itong mga diehard na lumulutang na naman daw itong si Trillanes, papansin at kung ano-ano pa dahil sa papalapit na nga daw ang eleksyon. <laughs> Kakaiba rin. Yung tapang ni Trillanes po ay hindi matatawaran. Sigurado tayo. Kung hindi totoo yung mga ganito, edi mag-counter file ng kaso nga ito sina Digong at si Bong Go. Former Senator Antonio Trillanes has filed plunder and graft, corruption and corruption complaints against Duterte and Bong Go over the alleged awarding of 184 government projects. Tignan mo, 184 sa pamilya ni Bong Go na award. Yan yung sinasabing delikadesa ko na may delikadesa daw sila. Kung isa, dalawa hanggang lima lang to na government projects, maiintindihan pa natin eh. Pero yung 184 government projects, di ba ang tindi? From 2007 to 2018. Ganun kahabang panahon, pinagharian netong pamilya na si Bong Go ang mga government projects. Siguro yung ilan dyan ay sa Davao pa at yung ilan nga ay national project niya na. Pero sabi nitong si Harry Roque, eto kasi makikita niyo si Digong at ang kanyang simpleng bahay. Pinatutunayan daw ito na walang pakinabang or hindi nakinabang si Digong sa mga government projects na binanggit ni Trillanes. Sabi dito ni Roque, alam niyo ba ang bahay ni PRRD ay napaka-humble? Wala pong karangyaan. Alam niyo rin po ba, Mr. Harry Roque, na noon pa man ay madrama na etong idolo niyo? <laughs> Malay ba natin? Sa kanyang bahay daw walang karangyaan. Sa totoo lang po, ang bahay niya, nako, mas maganda pa daw ang bahay ni Harry Roque. <laughs> Baka kasi mas marami po kayong nakulimbat, Mr. Harry Roque. Baka lang, kaya mas maganda ang bahay niyo kay Digong. Okay? So, yan ba ay isang revelasyon niyo? <laughs> <laughs> Na mas marami kayong pinakinabangan na government projects kasi gusto nyong ibida rin yung sarili nyo dito. Halos wala po talaga siyang naipundar. We, <laughs> wala daw naipundar. Okay, sige. Paano mo mapapatunayan na nakinabang si Duterte or si Digong sa mga di umano'y kontrata na na-award sa ama at kapatid ni Bong Go? Paano mapapatunayan? Ay paano nyo po hindi rin <laughs> mapapatunayan? Dahil, paano nyo na hindi mapapatunayan yung pagkakaroon or pagiging walang delikadesa na itong si Digong at ni Bong Go? Sige nga, patunayan niyo po na may delikadesa pa rin itong dalawang ito. O di ba ang hirap? Yan po ang pinakamahirap na patunayan. Yung kuno ay pagkakaroon pa rin ng delikadesa at pagiging malinis daw na ang konsyensya na itong dalawang ito. Sige, patunayan niyo. <laughs> Diyos ko po, mas mayaman daw, mas maganda daw ang pamamahay ni Harry Roque. At mukhang gusto niya ring sabihin dito na mas marami siyang naipundar kay Duterte or kesa kay Duterte. So anong ibig sabihin yan? Mas marami kayo nakulimbat? Yan ba? <laughs> Good luck.